Kasama po natin ang convener ng Atin Ito Coalition. Magandang umaga, Sir Edicio Dela Torre.
Magandang umaga, Ted, at saka yung partner. <laughs>
Opo, si Chacha po ito. Ah, opo, opo,
Chacha ba? Okay.
Yes po.
opo, Manong Ed. Sige, go ahead, Cha.
Yes.
Mm.
Ah, Ka Ed, ito nga pong ah, pangalawa, no, tama na inyo pong ah, paglalayag dyan po sa Scarborough Shoal, Shoal ay nakaset po ng May fourteen to seventeen. Oo, ngayong araw na ito. Tuloy na tuloy na po ito kahit na sinasabi na parang may plano nga daw po ang China na pigilan ito.
Uh, tuloy na tuloy. Ngayon ng umaga na, uh, simula kahapon, ngayong umaga, nandun na yung maraming naglilipat ng mula sa tangke ng gasolina sa mga maliliit na containers para ibibigay sa mga mangingisda ron.
Mm-mm.
Saka kahapon rin may isang malaking van na dala-dala yung mga food pack, pati mga life vest. We are on the way right now because ngayong hapon sa Botolan, doon magsisimula, may parang send-off dinner muna, maraming mga isandaang mangingisda manggagaling Masinloc, may mga bisita, maraming media. Pero bukas ng umaga, mga alas siyete, alas otso, tutulak na patungo sa, well, sa lampas sa ating territorial waters na twelve kilometers, papunta na sa exclusive economic zone.
Mm-mm.
Doon na magsisimula ang ano, <laughs> drama kasi isyasyado na raw kami agad ng ano ng Chinese Coast Guard. Pero kung yun lang, walang problema.
Oo.
Eh, problema itong bagong balita na parang tatambakan yata ng Coast Guard at militia itong Bajo de Masinloc na para mapigilang makapasok doon. Eh, sabi namin, wala, hindi, hindi kami magpupumilit dyan. Pero baka hindi kami palapitin. <laughs> Kaya nag, siguradong maraming usapan dyan, including coordination sa Coast Guard at iba. Ano nga ba ang sitwasyon? But otherwise, sa side naman naming lahat, nakabiyahe na lahat, magkikita mamayang hapon, mga higit sa limampung media people, yung mga volunteer, kasama ang tatlong pare. <laughs> Kaya, uh, interesting ang, may ano pa nga, may dalawang mayor at isang vice mayor na sasama. So, let's find out ano mangyayari. Kasi bago na naman ito, ano kayang drama ang gusto nitong Chinese sa atin? Ay, gusto lang naman natin ipakitang karapatan namin tumulong sa kapwa natin Pilipino sa sarili nating karagatan. Pero well, hindi natin kontrolado ang kanilang reaksyon. Mag-iingat po tayo, hindi naman habol na maghanap na ma-water cannon pa. Kahit na mainit ang panahon, mahirap. Ibang klase ho yung cannon nila eh. Diba? High pressure yun. <laughs>
Oo, oo. Yung po mga nabanggit ninyo, no, na tama po ba, ilan yung total nung kasama nyo po ng mga volunteers dito? Even po yung mga kasamahan din natin sa media and even the fishermen na lalahok po dito po sa exploration ninyo na nagsimula na nga po kanina hanggang May seventeen.
Yung small fishermen, mga hundred ho, marami pang gustong sumama pero sabi namin wag, mahirap pong masyadong marami. Sabi rin ng Coast Guard, baka ayaw nilang payagang more than a hundred.
Mm-mm.
Pero hanggang beyond the territorial waters lang sila, eh, E E C. Tapos uuwi na sila sapagkat hindi nila kaya. Pero may apat na mas malalaking ano, mga pangingisdang bangka, yun ang tawag doon, Pangulo, na kaya ay mga twenty crew at saka mga thirty to forty passengers. So sa, sa media, ang nag-register na po ay mga limampu at saka maybe another ten vloggers. Pagkatapos yung mga volunteers, another sixty. So mga rather hundred fifty ho siguro lahat ang uh, maglalayag hanggang uh, West Philippine Sea.
Mm-mm. Oh, mad- madami-dami po yan.
Pero ang send-off at regatta, mga hundred na small fisher folk.
Oo. S- sa pagsisimula po ng paglalayag nyo kanina, so far wala naman daw pong naging problema.
Ah, wala pa naman, hindi pa naglalayag, naglo-load pa lahat eh.
Mm-mm, oo.
Maraming preparasyon.
Naglo-load pa lang siya.
Oo.
Oo, dito nga sa may...
Naglo-load pa lang po sila sa ngayon.
Na, nasa Botolan ho ba?
Oo.
Uh, ka, uh, uh, Kaed, nasa Botolan?
Botolan, Zambales.
Hindi, Botolan ang gathering kasi medyo may malaki-laking resort doon.
Okay.
Pero yung loading ay nangyayari na sa Masinloc.
Mm.
Nandun ang port eh, nasa Masinloc, one, one uh, hour away.
Okay, sige. Opo, opo, opo. Opo. Kaed, Kaed, uh, uh, alam niyo sa gantuhong uri ng ano no ng uh, ng uh, pagkukusa ng ating mga kababayan, eh may gastos. Oo, pa, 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 o, pa, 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 paano ho ito?
Oo.
Uh, sa Atin Ito Coalition, saan kayo kumuha ng panggasolina, pang-diesel, uh, pang, uh, mga pagkain ng lahat ng kalahok, ng crew, ay yung pamimigay pa doon sa ating mga fishermen, paano po?
Yung mga in-kind, iba-iba ang nagdo-donate, ano? Pero yung uh, in-cash, sabi namin, kung pwede, mahirap kasi mangolekta ng cash, baka may scam pa at gamitin lang atin ito eh. So sabi nila, ganito na lang, uh, nag-commit, tapos bili na ninyo. <laughs> Tapos ipasa nyo sa, like for example, itong gasolinang kailangan, itong hundred small fishing boats at saka yung nagtitira, higit ng isang million worth eh.
Mm-mm. Mm-mm.
So, anong nangyari, yung isang negosyante na as usual, siyempre, they would rather not be named kasi may negosyo pa rin silang baka including <laughs> with the Chinese eh.
Mm-mm.
Pero Pinoy sila na medyo gustong gumawa.
Oo. Ah, oo.
Ayun, na nirenta nila at binili yung isang buong tangke at pagkatapos yun ang niloload, uh, nililipat namin sa maliliit na containers.
Mm.
So, may isang grupo naman, interesting ito ha, nagbigay lang ng seminar yung ilan sa amin sa isang group ng Filipino-Canadians. Nagkwento kami, eh, sabi namin kulang pa namin ng one point four million. Aba, nag-fundraising sila.
Mhm.
Uh, nagpadala ng ano, pero that's one of the few na tinanggap namin cash.
Okay.
Kasi uh, ano naman. Pero wala ho kaming pinamimigay na cash, ang lagi in kind.
Oo.
Uh, uh, pa, bumili rin kami po ng life vest, mga hundred eighty kasi kailangan yon.
Mm. Mm. Oo. Mm.
So, uh, nakakatuwa na maraming interested. Yung Yung may, may kaya, uh, yung gusto, lagi sinasabi lang, sorry na lang, anonymous na lang kasi may negosyo kami.
Mm. Opo, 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 opo.
Pero yung mga karaniwang mamamayan, okay, sa simbahan, may kolekta, yung nagdala sa P R R M, okay lang.
Mm. Mm. <clears throat> Mm. Okay, sige po. So, Ka Ed, ah, ano ho dito kung mamarapatin niyo ho, ano, if you can announce it, meron na ho ba ditong kasunduan na ah, sa anong sitwasyon you have to abort the trip habang nandun na kayo sa, doon na kayo sa uh, E E Z natin? Ah, area kapag ho, ito nga sabi nga, sabi ni Ray Powell, eh, nakahambalang itong napakarami, mukhang dadagdagan pa ng China.
Oo.
Kapag ho ba ganyan, nakita ho ninyo, nakitang-kita na ho na haharangan tayo, meron na ho kayong rule of thumb dito, abort?
Oo, yun ang isang lesson namin doon nangyari sa Palawan kasi <laughs> parang nag, nag-uwi doon, doon kung kailan, at saka may pagtatalo pa, babalik na ba yun? So, kaya on that uh, lesson, nag-ano kami, nag, nag-scenarios ano, na with the Coast Guard and the National Task Force, if this happens, ganito ang move.
Mm-mm.
If this, uh, para masira, kasi tingin namin baka i-block ng China yung mga ano namin eh, phone.
Okay. Mm. Mm. Mm-mm.
So at least we have one playbook lahat, hindi na hindi na magtatadya pat magtatalo-talo pa.
Okay.
Mahirap yan eh pag tensyonado na.
Opo, opo. Mm.
Uh, so malinaw, we, we I think we had five five step scenarios na yung una sige pa, two, sige pa, three, four, five, o at iwas atras, parang gano'n.
Mm. Okay. Opo, opo. Sige, so kumbaga po, klaro na ito, meron na kayong playbook na dapat na sundin in case ganito yung mga senaryo na given para po walang, uh, walang disgrasya, kumbaga ano po. Mm.
At saka sinasabi nga rin sa iba, bagamat parang yung ibang mga bata medyo naghahanap rin ng adventure. Sabi na, wala, walang, walang dikit at walang water cannon na <laughs> kahit mainit, huwag tayong maligo.
Ah, ah. <laughs> Oo. Eh, sana ngayon may mag-jet ski.
<laughs>
<laughs>
Ka Edicio, um, ito nga po yung pangalawa no na exploration nyo.
Ah. <laughs> Oo. May mag-jet ski para magtindig ng bandila doon sa
<laughs> Oh, tignan natin.
Oo nga eh.
Sandy Cay.
<laughs>
Hindi tayo sure dyan. Pero, Ka Ed, ito pong uh, medyo sabihin na natin na delikado na gagawin ninyo, kahit pa sabihin natin na
Hmm.
Correct.
exclusive economic zone yan ng Pilipinas, ito po ba gagawin nyo na every ilang buwan? Kasi kung matatandaan, last December nyo po ito huling ginawa, no? Meron na bang nakaset na susunod pagkatapos po nito?
Oo nga. Walang specific date, pero ang iniisip nga namin, I mean, tutuloy namin at tutuloy yung atin ito.
Hmm.
Pero sabi nga namin, hindi naman amin lang ito.
Oo.
Baka may ibang grupong gumawa. Kasi nga, ang gusto natin, maganda yung sinabi ni ano, uh, retired Admiral Ong. Sabi niya, Ed, Itong China, minimilitarize nila ang E E Z natin, i-civilianize natin, gawin natin normal ang civilian uh, activities dyan.
Mm. Oh, ah.
Hindi naman kailangan laging supply.
Mm.
Gusto nyo magregata, <laughs> mag-sport. May ganyan ang mag-iisip. Kasi ang whole point natin, ipakita peacefully, if this is our ano uh, exclusive economic zone, we can do activities there that is not ano, not confrontational, not illegal or what.
Mm. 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 Mm, mm.
Plus, sabi nga natin, hindi tayo madamot eh. Pwede naman silang mangisda rin lang. Huwag namang ubusin ang ating galunggong at sayarin at uh, kunin pa lahat ang ating corals at mga...
Mm. Mm.
Yun ang naging problema eh. Kaya ang mga mangingisda natin sa Masinloc ngayon, kailangan manatili doon isang linggo, lampas pa ng isang linggo sapagkat kokonti na ang huli nila dahil mas ang lalaki naman ng fishing boat ng China eh.
Mm. Opo.
Grabe silang ano, mangisda.
Mm.
Eh sabi namin, the arbitral sa Hague, inallow diyang Bajo Masinloc, sinabing ano pala yan, traditional common fishing ground ng Vietnamese, ng Chinese, tayo.
Fishing ground. Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm.
Eh dati okay lang. Eh ngayon, eh, sabi ng China, eh, amin ito, hinaharangan tayo. Sabi namin, sobra naman. Ewan ko kung bakit uh, gusto pa naman nilang maakil yung uh, con, ano, aspirant na kapalit ng U S na
Mm. Ah, opo. Sige. So, ka Ka Ed, salamat na marami sa inyo pong uh, panahon na binigay sa aming programa.
<laughs> hindi ka
At opo, ang aming pong panalangin, every, everyone will be uh, safe dito po sa biyaheng ito. Salamat na marami po and we'll be keeping in touch also. Thank you, Ka Ed.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.